Bayad po.
O tara, alis na. Dalawa na lang, isa na lang, lalarga na. Ang hari ng kalsada.
Isang transportasyong ginagamit ng nakararaming Pilipino simula pa noong dekada singkwenta. Isang sasakyang panlupa na sa ating kasaysayay sadyang mahalaga. Jeep, isa sa karamihang hanap buhay ng ating mamamayan, isang tanda ng ating kalayaan, ating pagka-Pilipino. Ngunit, dahil sa modernisasyong nangyayari sa buong mundo, apektado at sumasabay ang ating bansa mula rito. Isa sa nakararanas ng pagbabagong ito ay ang sektor ng transportasyon kung saan ang pagtanggal ng mga tradisyonal na jeepney na ating nakasanayan ay isinagawa o isinasagawa sa ngayon. Ang pag-usbong at pagpalit ng electric jeep o e-jeep sa Pilipinas. Isa nga bang tulong o isang problema sa mga taong nagpapaandar at nakikinig sa inyong mga para?
Ilan taon na po ba kayo namamasada?
twenty-six years old.
thirty-five years na ako namamasada.
Sumasang-ayon po ba kayo sa ipinatutupad na jeepney phase-out?
Hindi po.
Paano po naapektuhan ang inyong kabuhayan sa planong jeepney phase-out?
Malaki. Kasi kami, may sinusuportahan kaming pamilya. Sa ngayon, kung itutuloy ang phase out, kagaya sa aming mga driver, kagaya ko, saan ako mag-a-apply ngayon? Sino tatanggap sa akin? Matanda na ako. Tatanggalan nila kami ngayon ng hanap buhay. Anong gagawin namin? Kaya nyo bang suportahan yung pamilya namin?
Napakalaki sa ano ng pamilya namin, pangangailangan.
May nakikita po ba kayong kinabukasan para sa tradisyonal na jeepney sa Pilipinas sa kabila ng phase-out plan?
Anong, anong makikita namin doon? Kaming may mga edad na na mga driver, wala na kaming choice.
Sa aming mga dating driver, wala kami nakikita kinabukasan sa amin. Kasi wala kaming income eh. Kasi ito pa, pareha sa akin na P W D na ako, may sakit ako. May sakit ako. Sino ba tatanggap sa akin?
Kung ang kausap po ninyo ngayon ay isang kawani ng pamahalaan, ano po ang gusto ninyong sabihin?
Sasabihin ko sana naman, maawa siya sa mga driver na mahihirap.
Sana naman, sir, pag-isipan niyo naman ng ma- mahabang pag-iisip. Kaming nasa baba, kaming mahirap, umaasa sa transportasyon. Sila, nag-isip sila para sa kanila. Hindi nila inisip yung nasa baba.
Naririnig nga ba ang mga para? Hindi para ng mga pasahero, kung hindi ang mga para ng mga tsuper.
Para po, para po, para po, para po.